So guys, uh, ito na po yung nabili natin lahat, no? Sa ibinigay na pa-GCash ni Madam Igurota ng South Korea. No, ma'am, ito na po lahat yung nabili natin. Nakabili na tayo ng wheelchair ni para kay uh, Bro Elias sa Bandal Sitoy. So, mayroon tayong, oo, dalawang sakong bigas, ma'am, binili natin.
Tsaka dalawang sakong bigas mo, ma'am.
Tsaka yung sinabi mo sa akin, ma'am, na yung gatas na Ensure, ma'am, binili ko na to.
Venture.
Ito na, ma'am. two thousand mahigit to, ma'am. No? Tsaka, yung mga dilata na sinabi mo, ma'am, dinamihan ko yung mga dilata, binawasan ko yung <clears throat> yung mga noodles.
Dilata, ma'am.
Tsaka nilagyan na rin namin ng mga udong tsaka yung uh, miswa. No, meron na rin tayong preska tuna dyan, ma'am.
Lahat lahat-lahat, ma'am.
Ah, yung lahat-lahat na yan, ma'am. Nandiyan na lahat yan, ma'am.
Easy to cook na po ito.
Oh. Then, yung mga coffee, tsaka yung three in one at tsaka yung gatas, ma'am. So, ito na po lahat yung binigay nyo sa amin, ma'am, na pa-GCash mo. Maraming maraming salamat po, ma'am, talaga, no? Kasi ang dami na po talagang matutulungan nito, no? Sa vlog natin na yung ginagawa nating mga vlog. Uh, lahat sila uh, makakatanggap nito, ma'am. Especially kay Bro Elias sa Bandal Sitoy.
Oh, yes, ma'am.
Alam namin si Bro Elias nito, pagdating nito sa kanya, sobrang matutuwa talaga yon.
Happy siya. Sobrang
Kasi, oh, sobrang happy yon kasi ito talaga yung pinapangarap niya. At saka yung vitamins, ma'am, nabili na rin namin, ma'am, yung, ano nga ba yun? Yung, oh, yung calcium, tsaka yung para sa, pa, lahat yun para sa buto niya eh.
calcium. Oh. Oo.
No, nabili na rin namin, ma'am. So, by tomorrow, or, oh, tomorrow, oo, mm, ma-release na namin to lahat, ma'am.
By tomorrow or the other day, ma-release na namin ito, ma'am.
So, i-arrange pa to namin ngayong gabi para kinabukasan ready to release na siya, ma'am, no?
Release na.
So, once again, ma'am, thank you, thank you so much, no? Sobrang laki talaga ng pasasalamat namin, no, in behalf sa lahat ng mga kasama namin sa JunLor Stone Vines. Uh, sobra-sobra talagang pasasalamat namin sa iyo, ma'am, na dumating ka, uh, pumasok ka sa, oh, pumasok ka sa sa vlog namin, ma'am, na nagkamit na tayo, not in a person, uh, in a personal way, pero uh, ano, nagkausap na tayo through video call, through audio call.
Isa ka sa oh, sponsor namin.
Nakita na rin kita, ma'am, at nakita mo na rin ako, yung mga kasamahan namin, ibang kasamahan namin. So maraming maraming salamat po talaga, ma'am. Hindi hindi po talaga namin masukat kung gaano kung gaano kami kasaya, no, nung dumating ka sa sa vlog namin o sa buhay namin, ma'am, lahat, no, sa membro ng JunLor Stone Vines.
Yes, ma'am.
Sobra-sobra talaga kaming natuwa. Uh, ano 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 bang ano pang mano natin doon na yung
Sobra po kami uh, gana, gaganahan, ma'am, para sa pagtulong, ma'am.
Yes, oo. Mm-mm.
Kasi kung wala ka, ma'am, wala, wala po kami dito, ma'am.
Oo. In behalf din sa ano sa iba nating mga sponsors, marami naman tayong mga sponsors din na na naka naka nakabigay na rin ng pera, nakabigay na ng pa-GCash sa atin.
Oo. Oo.
So pero oo, iba si ma'am.
Iba si ma'am.
Pero sila uh, iba din sila kasi hindi sila nagpapakilala.
Nag, oo, oo.
No, hindi sila talaga nagpapakilala.
Mm.
Pero si ma'am nagpapakilala pero hindi alam natin na hindi yan ang totoong pangalan ni ma'am. Di ba?
Oo.
Pero screen name lang.
Yun ang iba sa kanila.
Yo, yun lang. <laughs> Di ba? Screen name, screen name, eh, screen name lang lahat, di ba?
Oo.
Pero at least alam namin na yung pagbibigay niyo ng tulong taos puso, no?
Yes po.
Na walang hinihinging kapalit.
Mm, walang ano, walang hinihintay na kapalit.
O alam, o alam kasi ng iba nating sponsor, lalo na kay Ma'am uh, Igurota ng South Korea. Sobrang trust niya sa atin sa vlog, no?
Oo.
Sobrang trust niya. Kasi hindi naman tayo magkakilala, no?
Mm, oo nga.
Sobrang layo ni Ma'am, nandun siya sa South Korea eh. Tapos ay nandito lang sa Pilipinas, nasa Bisaya pa.
Tapos tayo dito sa Pilipinas,
Di ba, nasa Leyte pa tayo. Pero sobrang sobrang trust ni Ma'am na binigay, oh, tayo yung, oo.
tayo ang kin- oh, tayo ang pinagkatiwalaan.
Grabe, grabe. So, hindi ko masabi, Ma'am, kung ewan ko kung paano ko sasabihin, pero sobra talagang tuwa, saya namin, no, na ganito yung nangyari.
Oo.
Hindi namin expect na ganito yung aabot, aabutin ng vlog namin.
Yes, so mm.
Siguro meron pa rin iba, meron pang iba na mga mga concerned citizens dyan na handa pang tumulong, no?
Mm.
Na kagaya ni Ma'am.
Kaso mahiya pa kasi.
Oo. Sa tawag lang kayo sa number namin na ibinigay, ay nilagay namin sa bawat vlog or bawat video na i-upload namin, no?
Oo.
Nandun yung number namin, pwede kayong kumontak doon para ano, ma oh, magkausap tayo.
Doon po tayo magkausap-usap.
Hmm, huwag kayong mag-alala, lahat ng pera or pa-GCash na ibinibigay nyo, ibibigay nyo.
Hindi po masasayang.
Hindi po yan masasayang, hindi po yamin, namin yan kakamkamin.
Hindi po namin yan bubulsahin.
Oo. Wala pong bulsa rito. Lahat ng ibinibigay nyo, binibili talaga namin.
Opo.
No? Ah, kin nakukunan lang natin yan sa mga gastusin, yung mga pamasahe, panggasolina, ganon.
Mm.
Pero lahat yan ibinibili talaga natin, no? Alam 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 ng mga kasamahan namin yan lahat.
Mm.
Yung mga nauna pang sponsors natin, no? Alam nila rin yan na oh, ano talaga tayo.
Wala po kami sinasayang.
Yung inuuna talaga namin is yung pagtulong sa mas nangangailangan sa atin.
Mm.
So, yun guys. So, once again, thank you, thank you so much sa lahat po na nag-sponsor sa JunLor Stone Vines. Thank you, thank you so much. Then, most especially to Ma'am Madam Igorota ng South Korea and ni Ma'am Cecilia Kadigal Rosal.
Thank you po, ma'am. Igorota from Korea. Cecilia Kadigal. Rosal.
No?
Thank you po, ma'am.
Then sa lahat po ng ating mga anonymous sponsors, thank you so much sa lahat.
Salamat, salamat, salamat. Sana hindi po kayo uh, hindi po kayo ma ano, ano ba to?
Magsawa.
Magsawang na mag, magtulong sa sa nangangailangan.
Oo. Yes. Congratulations, congratulations, G S V. No?
G S V, o ano G S V?
Yes. JunLor Stone Vines.
Stone Vines.
Thank you.
Bye-bye.
So guys, meron pa pala kaming pahabol, no? Meron kami nakalimutan, no? Um, laki talaga natin ang pasasalamat kay Ma'am South, uh, Madam Igorota ng South Korea, no?
Igorota, South Korea.
Dahil, dahil po, uh, ang nangyari kasi, ganito po kasi yan. Si Kuya Elias pala, is hindi pa siya membro sa P W D, no?
Membre, membro sa P W D. Oh.
So, ang ginawa namin, ang ginawa namin bago kami bumili ng wheelchair para makapasok si Kuya Elias sa P W D, sa ano tatas na D S W D, di ba?
Bumili ng wheelchair. Oh.
Oh. So, pumunta muna kami ng munisipyo. <clears throat> Uh, nagpa-registered muna kami kay Kuya Elias para makapasok siya sa P W D, no?
Para ipa-register siya. P W D.
So ito yung nakuha namin doon, yung ano niya, booklet niya, tsaka yung itong I D niya.
Oh.
So kung hindi pa dahil kay Ma'am Igorota ng South Korea na siya yung nagbigay nito na wheelchair, bagong-bago talaga to guys, brand new, wala pa nakakasakay nito, no?
Igorot.
Um, kung hindi dahil dito, tsaka kay Ma'am Igorota, hindi mamimembro si Kuya Elias sa Bandal, si Toy, sa P W D, no?
Si Kuya Elias.
So, laki talaga ng tulong na nagawa ni Ma'am Igorota, no? Kasi hindi talaga namin sukat akalain na hindi pa pala membro si Kuya Elias sa P W D, no?
Yeah. Kuya Elias.
Nung pumunta kami doon, tiningnan namin wala yung pang- pangalan ni Kuya Elias. So, uh, sobrang thankful kami kay Ma'am Igorota ng South Korea, no? Laki talaga.
Dahil sa iyo, ma'am, naka-register, na-register po si Kuya Elias sa P W D. Dahil dito, ma'am.
Yes, so, ang dahil sa wheelchair mo, ma'am, napabigay mong wheelchair, yun yung naging dahilan at oh, at nakapasok si Kuya Elias sa P W D, no?
Oo. Para ma-register.
So, maghintay-hintay na lang tayo kung merong mga ayuda na darating sa mga P W D, no?
Oo.
Kasi alam namin makakatanggap na si Kuya Elias, no? Isa na siya sa makakatanggap.
Oo.
No? So once again, thank you, thank you so much, Ma'am Igorota ng South Korea. Thank you, ma'am, thank you.
Thank you, ma'am.
God bless you always, ma'am. Thank you, bye-bye.
Thank you for watching.